Ba? Kaya importante ngayon ang sa daming trahedya sa Pilipinas, kailangan talaga natin ng prayer. Di po ba, mga palangga? So ito, sa Twitter kasi nagpo-post ako, ang daming ano bang nakikilaban or nagko-comments din doon sa ano ko, sa aking post na yan na nga, kailangan maging kampante lang. Di ba? Kasi lalong-lalo na ngayon may movie si Alden. So ang sinabi niya, wala nandoon ngayon si Alden at saka si KB sa Gensan. Eh syempre nandoon nga sila dahil nagpo-promote ng movie nila. Iikot talaga yun. Kung maalaala nyo, kung ikaw na may nanonood, hindi ko alam ha kung alam ba niya na mayroon akong YouTube channel. Eh, kung nag-iikot-ikot siya sa mga social media, makikita siguro niya. Kung sinisearch niya yung AlDub, siyempre makikita yung ating videos. So kung ikaw kung napanood mo ito, sasabihin ko talaga sa iyo na panoorin mo na lang, eh, lahat ng videos ko nandyan naman, 'di ba? Eh, siya, kung ayaw niya, eh, paniwalaan niya yung pinapaniwalaan niya, 'di ba? Hindi na natin mapipilit yung gusto niya, eh, gusto niya yun eh. Tapos, pag magsasabi naman tayo kung mananalo naman ang AlDub Nation na yan talagang nagsisecret marriage yung dalawa, doon na naman siya kakampi. Ay, nako. Yan ang taong ano, papaling-paling yung isipan, walang sariling desisyon, di ba? Tapos ngayon, sasabihin na niya, hindi talagang magsusyuta na yun dahil galawan daw yung magsyuta. Ay nako. Kailangan talagang magpa-ano sila ng galawan ng magsyuta. Kasi kailangan nilang gawin yan para magiging blockbuster. Ano pa nga ba? Tapos si Alden talagang ganun talaga. Grabe talaga yan si Alden magpo-promote. Basta may proyekto yan. Di po ba, mga palangga, yung mga totoong AlDub Nation, alam na ang ugali ni Tisho, ni Tisoy na tuloy. Sorry, ni Tisoy. <laughs> Alam na ang ugali ni Tisoy. Basta may proyekto yan siya. Talagang nakatutok siya doon sa pagpo-promote. Di ba, mga palangga, magpo-promote talaga yan kahit saan-saan. Mangunguna talaga yan. Kahit sa ano, kahit wala naman siyang kapartner or solo lang niya, talagang nagpo-promote yan, talagang maano yan talaga, very hardworking. Di po ba, mga palangga, eh siguro hindi niya alam. Eh yun, ewan ko lang kung katotohanan ba siyang AlDub Nation. Tapos, eh, siyempre, kung gusto niya, o sige, yan na lang. Yun ang gusto mo, di, yun ang gusto mo, pero Sa pelikula lang yan. Di ba? Binanggit na yan ni Alden. Pag sa trabaho, trabaho ka lang. Di ba? Basta, mayroon na siyang uuwian na pamilya. Hindi naman sila ni Kibi nagtatabi. Off-cam, hindi naman sweet. Bahala ka dyan kung anong gagawin mo. On cam, kasi kahit hindi na sila pagsabihan dalawa, matanda na sila eh. Eh kailangan talaga silang magsusweet-sweet sa on cam. Kasi yan nga ang istorya at saka kailangan, istorya ng kanilang pelikula at kailangan talagang tutukan nila yun para talaga tangkilikin, para talaga pag pila-pilahan na yung mga ano na yan, <laughs> sinihan na yan. Yan ang purpose nila dun eh. Iwan ko na lang sa yung mga iba dyan na hindi naniniwala. Basta tayo, mga totoong AlDub Nation, nandito pa rin tayo. At saka yan na nga, talagang pinupost nila na hindi nga na nga sila makikialam sa atin. Wala na dahil tayong pakialam sa ano, sa kanila ni ano, yung kay Alden or kay Maine dahil wala naman daw talagang ano proyekto yung dalawa. Hindi na daw magkakaroon ng proyekto. Para sa akin, bahala na hindi magkaroon ng proyekto basta mag-asawa na sila. Ang antay na lang natin yung sasabihin nila, buong Pilipinas. Di ba? Darating din yan ng panahon, alangan namang lumalaki na yung mga bata, alangan naman hindi ni, eh nako, tandaan natin yung iba nga, 10 years. Ilang taon ba sila ni Coco Martin? Inaamin nila, ilang taon ba sila? O, di ba? Kasi gusto nila private. Kasi ayaw nilang paggawan sila ng yan na lang ang hapunan, o, agahan, hapunan, ay tanghalian, hapunan ang kanilang buhay, di ba? Kaya ginagawa nila yan ni Coco, number one na si Coco, eh napakasikat, tinatago niya ang relasyon nila ni Julia. Kasi matanda na si Coco noon, bata pa si Julia, o di ba? O hanggang ngayon, tagal nilang inamin. Ganun nga, kasi nabanggit din yan ni ano eh, ni Alden eh. Mas gusto niya yung ganun. Pero alam nyo mga palangga, yun na nga, sa mga totoong AlDub Nation, alam natin dahil si Maine talaga, gusto talagang private. Diba? Gusto talagang private si Maine noon-noon pa. Ayaw niya talagang ganun ang sitwasyon. Tsaka, ay nako, ulit-ulitin nga natin at yung mga baguhan lang, balikan nyo na lang yung mga videos ko dahil hindi ako nagiging, ano, pangalan nito na pumupunta ako sa kabila. Steady talaga akong AlDub. Ilan na lang ba ang nagbabalita sa ating AlDub dahil nga sumuko na sila. Di ba sumuko na sila na pagbabalita dahil wala nga rin naman wala na daw tayong mapapala sa dalawa dahil wala ng proyekto.
Ay pag totoo ka namang AlDub Nation, tutuloy mo lang yan pagbabalita. Basta anuhin talaga natin, panindigan natin yung mga sinasabi nila noon. Simulat sapul na talagang sila na nga, napakaaga nga nila, nagsisecret marriage sila. Tinatago nila. Pero yung mga katotohanan at yung mga katotohanan nilang friends, pamilya nila, alam ang katotohanan. Sa kamera nga lang talagang tinatago nila. Yun. Tsaka hindi rin naman natin sila pipilitin kung yan lang hanggang, siyempre may privacy nga dahil alam nyo naman, mga artista sila, mga mayayaman na sila, 'di ba sa panahon ngayon, delikado. Siyempre, kailangan safe din ang pamilya nila, lalong-lalo na yung mga anak nila. Kasi siyempre kung pumapasok yung mga bata, di ba pagkakaguluhan talaga yan? Ay ito anak ni ano ito, ay ito anak ni ito. Siyempre, inaabangan ng mga tao, ay ayaw naman tapos kukunan nila ng pictures ng mga tao. Tapos alam nyo naman, ang mga panahon ngayon, pwede mong, di ba, babayaran ng anuhin, itatago, alam nyo naman, eh, pera-pera, di natin alam ang panahon sa yaman naman nila. Kaya ginagawa rin nila yung ganon, na kailangan may privacy din. Dahil, siyempre, no, kung anak nila ni Maine at kay Alden yun pumapasok, eh, hindi masyadong kilala kasi hindi naman nila inaamin sa publiko. Pwede nilang kung sino-sino na lang ang mag ano, 'di ba? O pwede nilang ipagkatiwala sa yaya kasi hindi naman alam na kung kaninong anak yun. Yun lang naman yun eh. Kaya thank you so much sa inyong lahat mga palangga. Nawa, wag tayong ano maniwala at saka subaybayan pa rin natin susunod na mangyayari sa ating AlDub. Bye!